Morning, guys! May ara lang ko i-share sa inyo at saka payong ka-reels na rin ah. Samtang galantaw ko sa Facebook ko, may nakita ako na post na na-unlock niya na ang required nga followers. Ti, syempre, bisan sa pag-comment lang guys, isa na na ka way para makabulig ta sa aton nga content, kapwa content creator. So, nag-comment ako guys. Maya-maya eh, nag-reply siya sa comment section. Tapos, sa Messenger ko. Kay wala ko gali kakita guys, may inilagay siya sa comment section nga comment down below lang da kay maresback siya daw. Guys, advice lang po. Please lang. Ingat po tayo. Simplihan nyo lang po. Huwag masyadong magpahalata, lalong-lalo na sa mga word nga ginagamit. Kasi kahit sa Messenger po iyan, nade-detect pa rin po ni Boss Meta yan. Bakit ko po nasabi iyon? Dahil ang Messenger po ay Meta platforms rin po. Ibig sabihin, kay Boss Meta pa rin po iyan. Ako kasi guys, pag tungkol sa resbakan na, ito based sa aking experience guys ha, and I'm not against sa mga ganyan dahil doon ko rin po na-achieve at na-unlock ang aking 5K followers. Yes po, that's true, and I'm so thankful po doon. As I said, pag tungkol po sa resbakan, kung hindi man po ako nila maresbakan, okay lang po sa akin. At least ako, nag-effort ako, nakipag-engage ako, wala akong talo kasi ang benefits niyan mapupunta sa akin. Oo, hindi man ako naresbakan, okay lang. Wala tayong magagawa. Choice niya yon, choice nila yon. Huwag magpaka-stress dahil kung hindi man sila rumesbak, meron at meron din ang makakapansin sa atin guys. Ang gawin na lang natin, eh, makipag-engage tayo, gumawa ng creative content, sipagan lang natin, at balang araw, eh, maa-achieve din natin ang goal natin dito sa Meta World.
Guys, sinasabi ko po ito kasi sobrang higpit po ni Boss Meta ngayon. Dahil minsan na rin po ako na-restrict ang aking account. At makailang beses pa. And the worst is, naging not recommendable pa po ang account ko. Ang hirap po pag ganyan na ang mangyayari sa account natin. Ang bigat sa dibdib. Iyong feeling na hindi mo alam kung ano ang gagawin mo, kung titigil ka na ba sa pagre-reels dahil nawalan na po ako ng gana nung time na iyon. Ayoko pong maranasan na po yun kasi ang hirap po talaga, guys. So please lang, ingat po tayo and good luck po sa atin. Iyon lang guys, and happy watching. Thank you!